Ngayon pa mga bossing, harap ka na sa gawing silangan ng mga bandang six thirty, alas siyete at ito po'y matatapos mga bossing ko hanggang alas otso lamang po ng umaga. Kung hindi nyo pa po ito nagagawa, gawin nyo na po ito mga bossing. Simple at napaka-epektibong pamamaraan. Pero ako'y naniniwala mga bossing ko, kung kayo ay magwi-wish ng basta-basta lamang at hindi nagmumula sa puso, wala sa diwa ang wini-wish ay hindi rin po yan magkakatotoo. May proseso po ang mga pampaswerte. Dapat po mga bossing ko, nasa diwa ang inyong pagwi-wish mula sa puso, wala kang iniisip ng kahit ano, maglalaan ka ng ilang minuto at kayo ay magwi-wish mga bossing ko, yung matagal mo nang ninanais. Halimbawa po mga bossing ko, magkaroon ako ng malaking bahay. Lagi niyo tatandaan kapag malaki ang pangarap, malaki din ang, malaki din ang pagkayod. Kasi minsan mga bossing ko, napakalaki ng pangarap pero ang kayod ay kakaunti lamang. Huwag kang aasa kapag ganyan ang sitwasyon. Dapat po mga bossing ko, pag malaki ang kayod, ah, yan po ay malaki rin ang magiging resulta ng pangarap. Ngayon po mga bossing, kung kayo po'y naniniwala, subukan nyo na po ito. Humarap ka ng mga bandang six thirty or kaya po'y alas siyete. Mag-wish po kayo. Sa pamamagitan ng aking sipag at tiyaga, double time sa pagkayod, ako ay yayaman at magiging matagumpay. Ako hindi makakalimot magdasal. Makakamit ko lahat ang aking mga pinapangarap. Siksik liglig at umaapaw at napakaraming blessing ang darating sa akin. Malapit ko na makamit ang aking mga pinapangarap. Magkakaroon ako ng ganito, ng ganyan. Sabihin nyo na lahat ang gusto ninyo. Magkakaroon ako ng mga sasakyan, magkakaroon ako ng negosyo na dito na ako yayaman, lalaki ang bahay namin, matutupad ang lahat ang mga pangarap ko sa aking mga anak, makakatapos sila ng pag-aaral, magkakaroon sila ng napakagandang buhay. Magkakaroon din kami ng napakahabang buhay. Ganon ang mga pagwi-wish mga bossing. Pagtapos na kayo mag-wish mga bossing ko, ay ibilad nyo lang ito sa sinag po ng araw. Pagsaluin nyo po ito mga bossing. At pagkatapos, ilagay nyo po ito mga bossing ko sa isang pouch na kulay pula. Or kaya po mga bossing ko, ilagay nyo po ito sa likod ng pintuan ng main door or isabit nyo po sa may pintuan ng main door. Or kaya po ay ilagay nyo po ito sa inyo pong bag or kaya po ay sa inyo pong pitaka. Ang dulot nito ay napakaswerte. Kung ikaw po hindi pa nakagawa ng ganito, hindi pa huli ang lahat mga bossing, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo po ito at proven po ito na napakaswerte. Kaya kung kayo pinaniwala at nais nyo po itong gawin, ay siya mga bossing. Good luck po sa inyo po lahat!